So sa solar setup ko guys, ito yung battery na ginagamit ko kasi budget meal lang siya. Makunat siya guys, no. Matagal ko nang ginagamit yan, almost 1 year na at buhay pa naman hanggang ngayon. Ang ginagamit ko sa TV, sa air cooler ko, kahit sa mga ceiling fan at saka electric fan, mga ilaw natin sa bahay at talagang nakakatulong at nakakatipid tayo guys. So kung balak nyo mag-setup guys, so gamit ko MPPT na controller. Yan, early in the morning, 2.7 at pure sine wave na inverter. Bakit maganda yung mga pure sine wave? Kasi yung mga demotor na mga appliances natin is talaga maganda at smooth talaga yung andar ng mga demotor na appliances. Kaya suggest talaga is pure sine wave yung gamitin natin para maganda yung andar mga tropa, hindi masisira yung mga demotor mga appliances natin. At kung balak nyo naman mag-set up guys, pwede naman ang mga ganitong battery kung budget meal lang. Makunat siya at mataas ang lifespan. Almost 1 year ko nang ginagamit to guys. So kaya nga trending na to, marami nang bumibili nito kasi less ang budget lang nito. Hindi pa yung naglilikit, mabaliktad. So makunat din siya, 6 years ang normal lifespan niya. So kung balak nyo mag-set up guys, ito yung ma-recommend natin. Mura lang naman to, 25 amperes. So kung gusto nyo rin ganito, maglalagay na lang ako ng basket sa baba para makapag-order din kayo. Stay safe at peace out.